Akala ko talaga mamamatay na ako noon. Akala ko, ano lang eh, nightmare. Kinaladkad niya ako. Yung kanyang improvised knife, talagang dito niya linagay sa aking chest.
Wala po akong balak takasan yung mga kaso ko dahil haharapin ko po ang mga kaso na yan. Ninanais ko muna po na umuwi muna para makapiling ko na muna po ang aking pamilya.
I just did my job without fear or favor. Without fear or favor. Malinaw para sa akin yan. Gawin mo lang kung ano yung tama, no matter what the cost is. Nung pagpunta ko ulit dito sa CHR, matagal na rin since the last time that I came here. Kasi alam nyo, yung CHR, this was my first post in public service. At ito yung maituturing ko na most fulfilling sa lahat ng mga binigay sa akin na posisyon. Yung mga hinarap ko na mga hamon, yung mga pag-iimbestiga sa mga high-profile human rights violations. Ang unang-una dyan ay yung DDS killing. Nung nandun kami, yung team namin, nung nag-iimbestiga kami, yung tawag is the Laud Quarry. It was a hilly part na based on an informant ay nandoon daw linilibing yung mga biktima na mga DDS. And then nakapunta kami sa isang lugar pero nakita lang namin doon just a few bones. We learned later na hindi pa pala yun talaga yung pinakalugar na may mga mass burial. Doon pa daw sa may taas ng konti. Pero yung team namin, nakarating lang doon sa isang portion na yon. I just learned about it nung sumulpot na si Edgar Matobato and later si Arturo Lascañas, yung mga self-confessed DDS hitmen. Sinabi yon, Mr. Matobato, na may plano pala talaga akong na i-ambush, nakaabang daw sila doon sa higher portion of that hill na kung saan nga yung dapat palang pinuntahan namin. Pero I think looking back, providential yun na mali yung pinuntahan namin, pero at least lumabas kami doon ng buhay.
May tumawag sa akin bandang June of 2010 nung nanalo na po then President-elect PNoy. At sinabi na kung pwede daw na pumunta ako sa Times Street dahil kakausapin daw ako. At yun nga sinabi ni PNoy na ako daw ang napupusuan niya na maging Secretary of Justice. Napakalaki, napakalawak ng aking mga naging responsibilidad bilang Secretary of Justice. Marami kaming mga hinawakan na mga high-profile cases, mga inimbestigahan dahil nga yung NBI ay sa ilalim ng Department of Justice. Isa sa mga natatandaan ko na very heartbreaking ay yung kapag meron mga kaso involving yung mga exploitation ng mga bata. Karumal-dumal ang mga ganyan na mga kaso. Hindi dapat yan nangyayari sa isang lipunan na maka-Diyos. Labag sa batas ng Diyos, labag sa batas ng tao, ang pang-aabuso, lalo na sa mga minor na edad, lalo na sa mga bata. Importante ang hustisya sa isang lipunan. Pag walang hustisya sa isang lipunan, anong mangyayari? That will be a breakdown of the law and order. That should be a breakdown, a collapse of society. Masasabi ko na makakamit na natin ang hustisya kapag wala na o konti na lang ang mga nagugutom dyan, wala na o konti na lang yung nakakaisip ng mga karumal-dumal na mga krimen, pero malayo pa tayo doon eh. Dahil nga sa sobrang korupsyon ay dumadami talaga ang mga mahirap. Mula nung nag-resign ako noong 2015 para tumakbo bilang senador, ang ngayon na muli ako napunta dito sa DOJ. At mixed feelings ang nararamdaman ko. Yung mga responsibilidad ko noon, yung mga high-profile cases na mga hinandle namin, yung mga inimbestigahan namin, bigla ko pong inaalala ngayon. Pero masakit din sa kalooban ko na yung opisinang nasilbihan ko ng tapat ay siya ring opisina na nagtugis sa akin dun sa mga gawa-gawang kaso. Ganun pa man, ay mahal ko pa rin ang DOJ bilang institusyon.
First time ko uli na makapunta dito sa Senado mula nung inaresto at kinulong ako noong February 2017. Masigasig kong sinimulan yung investigasyon ng EJ case sa ilalim ng peking war on drugs ni Rodrigo Duterte. Yun na nga lang, kinalulungkot ko na hindi ko po natapos. Hindi ko natapos yung investigasyon na yon dahil nga tinanggal na ako bilang chairperson ng Senate Committee on Justice and Human Rights.
Kailan ba natin haharapin ang hamong ito bilang mga manananggol ng katwiran at katotohanan?
Matagumpay na nakapag-akda at nakapagsulong bilang chairperson ng Senate Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development ng mga mahalagang batas hinggil sa katarungang panlipunan or social justice, katulad ng 4Ps Act at Magna Carta of the Poor. So kabila ng mga limitasyon, lalo na nung nakulong ako, ay marami rin naman akong natutunan bilang first-time senator. Naalala ko yung sa Pharmally noon, gusto ko sana mag-participate. Mga high profile din ng mga inquiries sa Senado, pero hindi nila ako pinayagan. Kaya ang naging trabaho ko noon is just to be filing bills and resolutions and then contributing sa mga pinapadala ko yung mga proposed questions ko, mga interpellation questions sa mga allies ko sa Senado, katulad ni Senator Frank Drilon, ni Senator Risa Hontiveros, Senator Kiko Pangilinan, Bam Aquino, and Sonny Trillanes. So nagpapadala ako sa kanila ng mga proposed interpellation questions.
Ang Pangulo na galit daw sa droga at sa mga drug lords ang siya ngayong nag-aalaga at nag-aabswelto sa mga drug lords na ito.
Ang natatandaan ko po na pinaka-memorable at makahulugan na ginawa ko at nangyari dito sa Senado ay nung nag-deliver ako ng privilege speech. Yung title niya, Stop the Killings, bago ko nung hinain ko yung resolution para magpatawag ng Senate inquiry dun sa mga EJ case na nangyayari noon. So doon pa lang, bagong-bago ako bilang senador, ay lakas loob ko pong ginawa yon dahil hindi po katanggap-tanggap Yung mga nangyayari na na mga patayan na halos araw-araw.
In the campaign against criminality, we cannot applaud criminal methods merely because we are left unaffected. Mr. President, needless to say, all lives matter.
Noong February 24, 2017, nung ako ay pababa na sa aking opisina sa second floor, pababa na ako sa parking, sa basement ng Senado para harapin yung arresting team ng PNP na nagsiserve nung arrest warrant. Ang gusto ko talaga ay dumaan sa proseso. Ang gusto ko ay mapatunayan yung pagka-inosente ko sa tamang proseso. Kaysa naman yung bibigyan ako ng ganyang privilege na house arrest or hospital arrest. Itong Crame ang naging bahay o tahanan ko ng halos 7 taon ng pagkakulong. Mahirap siyempre ang makulong, lalo kung wala kang kasalanan. Muntik-muntikan pa nga akong mamatay noon nung ako ay hinostage ng Abu Sayyaf detainee. Mga bandang 6:30 ng umaga, Linggo po yon. It was a Sunday. That was October 9, 2022. Nagro-rosaryo po ako noon. Ito, kinaladkad niya ako. Pinipigilan ko siyempre, pero malakas siya eh. Yung talagang kinaladkad ako papunta sa gate, sa labas ng gate ng compound ko. At yung kanyang improvised knife, talagang dito niya linagay sa aking chest. Talagang ginaganyan-ganyan niya. Tapos nandito siya sa likod ko, nakaganyan siya sa akin, sinasakal-sakal niya ako. Binalik niya ako uli sa kwarto ko, sa quarters ko. At pinaupo niya ako. At blindfold ako. Tinali yung aking mga kamay sa likod, tinali yung aking mga paa, pinaupo ako. Tapos yung upuan ay nakaharap dun sa may outer door. Tapos maya't maya, bigla na lang, malakas na putok na talagang close range dito sa bandang kanan ko. Pak, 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 pak. Sunod-sunod na putok na halos mabingi ako. Yun, binaril niya yung hostage taker. Pero hindi ko na po nakita, hindi ko na nakita kasi naka-blindfold. Hindi ko na alam kung paano. Yes, actually, there are two greatest fears when I was in prison. One is that, you know, that I would never be able to see again my family because anything could happen to me there. Lalo na na muntik na mangyari yan, no, sa hostage taking. Pangalawa is yung baka makalimutan ako ng mundo, makalimutan ako ng mga tao, ng mga Pilipino sa naging sakripisyo ko.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Maraming salamat, Father Bong.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna I'll always show up and make a statement.
Father Robert. Magandang umaga po sa inyong lahat.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Galak na galak po ako, natutuwa po ako, masaya po ako na nandito ako sa piling niyo.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Yung iba po sa inyo, kilala ko na. Yung iba po sa inyo, alam ko, nagbisita sa akin yung isang grupo noong 2017, another group noong 2018.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented when you should be getting after it.
Kasama niyo pa po yung mga bata. Nakita ko nga po kanina, mga malalaki na sila. At naalala ko pa yung araw na yon, yung 2018 visit niyo, na pinakwento ko po kayo, pinakwento ko po yung mga bata.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
At naiyak po ako noon nung kinikwento nila.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior.
Ngayong araw po ay isa na namang mahalaga, makahulugan at makabuluhang araw
You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back.
o yugto ng aking buhay.
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Tatakbo po ako bilang nominee o representante ng Mamamayang Liberal, Party List Mamamayang Liberal or ML, na siyang multi-sectoral wing ng Liberal Party.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
At ang inirepresenta po namin iba-ibang sektor tulad ng urban poor.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
At balak nila, patahimikin ako sa pakikipaglaban ko sa karapatan ninyo, sa pakikipaglaban ko para sa hustisya ng mga pinatay o mga pinapatay under the name of war on drugs.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent.
Kaya malapit na malapit po kayo sa puso ko.
Mental health is confidence, dreams and some honestness.
Hindi pwedeng makahain ako ng aking kandidatura bilang party list representative ngayong araw na hindi ko pa po kayo makakapiling.
I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.
Kasi humingi sa inyo ng panalangin, huwag na huwag mawawalan ng pag-asa.
Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in.
Hindi ako nawalan ng pag-asa sa pagkakakulong sa akin in 6 years, 8 months, and 21 days.
I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it.
Huwag na huwag po kayong mawawalan ng pag-asa.
I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
I know that they're still filled with
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
sadness, with agony, with despair of what was done to their loved ones.
I had to do it all myself.
Kasi mga ina yun, ama, kapatid, anak,
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
na hindi pa napapawi at mahirap naman talaga, I don't think mapapawi at all yung sakit ng mga nararamdaman nila.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Responsibilidad din natin, obligasyon din natin na tulungan sila na makamit nila ang hustisya.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Silang naiisip ko para ituloy ang laban at para makamit nga nila yung hustisya. So inspirasyon ko sila na para lalong maging malakas, maging matibay ang loob ko sa mga pinaglalaban ko.
Magandang umaga po sa inyong lahat. So nakikita nyo, nandito kami para i-file na namin yung aming CONCAN. Kaming mga nominees ng Mamamayang Liberal or ML na siyang multisectoral wing ng Liberal Party. Alam nyo naman yung mga pinagdaanan ko. Alam nyo naman kung ano yung mga posisyon na hinawakan ko. At alam nyo naman kung gaano ako inapi nung nakaraang administrasyon. And this time around, siguro mas maganda ito sa puso ko na magiging mas malapit sa iba-ibang mga sektor, sa mga komunidad, sa mga marginalized sectors, advancing or being their voice, a strong voice for their welfare and their interest.
Mahal naming Ama, kami po'y naririto upang itaas sa inyo ang intensyon ng tatlong kandidato ng Mamamayang Liberal Party List, si Leila de Lima, Erin Tañada at Ted Baguilat.
Mamamayang Liberal, ML, ML, ML. Nalagay pa nga sa panganib ang aking buhay. But my conviction remains unshaken that the Filipino people deserve better. Mamamayang Liberal or ML represents the marginalized, those left behind by a system that ignored them. Hindi po kami aatras, hindi kami susuko. Mananatili po kaming tapat sa Pilipino at patuloy po namin ipaglalaban ang isang gobyerno na pagkakatiwalaan ng ating mga kababayan. Nandito po kami, we are offering ourselves once again for public service kami, mga nominees, sila Congressman Ted Baguilat and Congressman Erin Tañada, to be the voice, a strong voice for the marginalized and to fight for true representation. Tuloy na tuloy na kami. Wala nang atrasan. Tara, ML!